Hindi ito basta feeling lang, kundi ito ay estado ng pagkatao. Ito ay isang tusong mental health disorder na hindi madaling matukoy. Hindi katulad ng ibang karamdaman na madaling makita sa panlabas na anyo, ang depresyon ay nagkukubli sa sulok ng isipan ng isang tao. Karaniwang pinapahirapan ng depresyon ang biktima nito sa kalagitnaan ng gabi, kung kailan tahimik, mag-isa at malaya nitong gambalain ang isipan ng kinakapitan nito. Pagsapit ng umaga, ang taong apektado ay maaari pa ring magpakita ng ngiti at masayang makikisalamuha sa mga kapamilya, kaibigan at katrabaho. Mahirap tukuyin ang isang taong may depresyon. Ang pagkakaroon nito ay parang pagdadala ng mabigat na pasanin sa dibdib na hindi basta-bastang mawawala. Kung ikaw ay nakakaramdam nito, huwag matakot o mahiyang makipag-usap sa mga kaibigan.